Para. Para po, sa tabi lang. Oh, tarantado ka pala eh.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room, mga mata namumula, asa ng trees, nadala mo ba?
<laughs> Parating na daw siya. Parating na daw siya.
Bawal ang twos at peke sa biyahe, kung isa ka dyan, ika'y bumaba.
Parating na daw siya.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room, mga mata namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawal ang twos at peke sa biyahe, kung isa ka dyan, ika'y bumaba.
Sa lugar kami.
I got a mission, pumunta sa top. Buhay mahirap, gawing masarap. Gawa ng milyon, gamit ang rap. Iwan ang kasama na puro panggap. Di mo ako magets, pangarap ay high. Sintaas ng jets, tingala sa sky.
Di porket naka-NMAX ka eh, pagbibigyan ka palagi.
Sakay sa bek, ka makasakay. Iwan yung dating mga kasabay. Hindi naka-meth, sipag lang. Tignan mo sa net, kilalang na malupet na nilalang. May ahit sa head at iba ang aking swag, aking chick, that ass, too thick. Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room, mga mata namumula, asa ng trees, nadala mo ba?
Lulukot si Kuya. Siguro yung kaba dyan, abot din eh.
Bawal ang twos at peke sa biyahe, kung isa ka dyan, ika'y bumaba. Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room, mga mata namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawal ang twos at peke sa biyahe, kung isa ka dyan, ika'y bumaba.
Tara bumiyahe pa ulap. Sakto yung auto ko full tank. Pero kahit